Nice ride! Ganda nito ah. Porsche G T three R S. Ganda oh, forma. Sakto kasi ngayon linggo dito sa B G C. Ang ganda ng tunog. Good morning guys, Joseph here, nagbabalik sa ating video. And today, papunta tayo sa Nenita's, sa Tagaytay yun eh, bakasyonan. Huminto muna ako para i-waze natin. So mga sixty-six kilometers away siya mula dito sa B G C. Iba yung daan na pinapaturo sa akin ni Waze, pero doon na lang ako sa medyo sanay akong puntahan sa bandang Calax. Ganda dito sa B G C pag weekend. Mas marami yung mga nagja-jogging eh. Kasi lahat na rin naman ng establishments pwedeng malakad. Mapapa-Jisoo life ka nga lang or oras eh. Gamit ko nga pala ngayon is yung D J I Osmo three sixty. Eto siya oh. Medyo naninibago lang ako sa pagpindot ng record dito sa Osmo three sixty. Kasi nasanay ako na nasa taas ng pindutan ng action cam yung pagre-record ng video. Dati rin naman nagka-Insta three sixty na ako. Pero ang gusto ko kasi dito sa bagong D J I Osmo three sixty, yung sensor niya mas malaki. Tapos sa mga Insta three sixty kasi, rectangle yung sensor niya. So may imagine nyo, rectangle yung sensor, tapos three sixty yung view. May maliit na part ng rectangle na yun yung hindi na i-optimize. Di katulad pag square yung sensor mo, buong bilog sakop. Tapos significantly, mas malaki yung sensor niya sa mga ibang camera. So, mas maganda yung mga image na makukuha. Ganda talaga dito sa McKinley. Ito yung McKinley na daanan papuntang B G C. Ganda ng mga nagsasalubong na mga puno. Tapos pag bagyo, wala kang mababalitaan na mayroon mga nabagsak dyan. Naalagaan nila eh, na-maintain nila. Sarap sa tunnel. <laughs> Huling vlog ko lang ang traffic dito. Ngayon, ang sarap. Dire-diretso.
Ang gusto ko rin dito sa three sixty na camera, pag lumilingon ako para sa shoulder check, hindi nakakahilo para sa nakakapanood. Before muna tayo pala pumunta sa Calax, may dadaanan muna ako dito sa Entertainment District. Kuya, pass through lang rin to. Okay, kakadaan lang natin sa Ayala Malls, Manila Bay. And pabalik na tayo. Dito naman turn right anytime with care. Pero pagas pala muna tayo para dire-diretso na yung saya. Dito ako sa Caltex nagpapagas kasi meron akong Go Rewards. Nag-iipon ako ng points para pwedeng pambili ng mga kung ano-anong bagay. Anything. Sa Robinsons ako bumibili eh. Eh, teka lang. Ah, premium ho, full tank. Ah, wala ba kayong ano, Maya? Maya, oo. Ay, wala. Ta-
Debit card po, Mastercard, Visa.
Sige, debit card na lang. Naku, nakalimutan ko mag-withdraw sa B G C.
Ayan, sir.
Okay na yan. Thank you. Ah, pwede ko palang i-cash na lang. Tapos may Go Rewards ako, sir.
Go reward, sir.
Ah, nakalimutan ko rin pala yung coin purse ko. Ano na lang pala, sir? Debit?
Pwede may screenshot dyan, sir, ah.
Ah, sige, okay lang. Thank you. Uh. Let's go, let's go. Skyway ulit tayo. Ang sarap pag umaandar na ulit. Kaya mas gusto kong umaandar na kasi ang init pag nakahinto. Regardless yan, kahit pag umuulan, umaaraw. Pero syempre masarap pag umaaraw. Ang ganda ng view, mae-enjoy mo yung langit. Hindi siya yung parang malungkot na cloudy. Pero mahilig ako sa mga lugar na ma-fog. Lalo na pag nasa taas ka ng bundok, tapos kita mo yung araw sa malayo. Tapos ma-fog sa baba. May mga ganun view sa napuntahan ko sa Sagada eh. Minsan ride tayo doon. Sarap tignan yung mga airplane dito. Parang feeling ko magbabakasyon ako. <laughs> Ingat po sa inyong lahat. Dati isa sa mga pangarap ko maging piloto eh. Pero nursing kasi yung pinakuha sa akin ng parents ko. Hindi ako pagpapaaralin kung hindi nursing. Kaya ngayon puro palipad na lang ako ng drone. Ayun oh. Astig.
Sarap rin sana sa Skyway, kaso alam nyo pag nandyan kayo sa daan na yan, yan mga parang tinakpan na lang ng mga asphalt. Ang tunog ng kotse nyo, vug, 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 vug. Kung nakakabahan ka, akala mo may flat eh. S M City Bicutan. Ah, tapos may extension na siya dito. Kawawa naman yung mga nasa Century Properties dito, natakpan na yung view nila, no? Etong Century Properties dati parang sumikat siya kasi meron siyang man-made na beach. Tapos parang ang endorser nila si Paris Hilton pa. Sarap rin dito sa Skyway. Kita mo lahat na nasa Alabang. Dito na tayo sa Landmark tapos Festival Mall. Iba rin yung perspective pag nasa baba, sa taas. Kaya rin maganda mag-ride ka ng hindi traffic. Try mo lang. Kasi usually ang nasa isip mo sa mga dadaanan mo is saan yung hindi traffic. Pero pag ganito, malaya ka, may options ka. Sarap lang na ma-enjoy yung view. Sakto, doon naman sa pagbabakasyonan natin. Wala naman timetable eh. Wala kang hinahabol na oras eh. Masarap rin pag nakapag-gas ka na, dire-diretso ka na dito. Astig to, mukhang magmo-motocross sila. Yung mga pang motocross talaga, hindi sila nagsiside mirror. Kasi pag nabasag yon, yung mga shards nun, pwede maka-injure pa sa'yo eh. Pero syempre, since hindi road legal ang walang side mirror, ayan, dinadala nila sa pickup. Medyo marami sasakyan na magbabakasyon ah. Okay, ito, Mamplasan exit na tayo. Nagpagas na tayo kasi sure na hindi aabot sa Caltex Mamplasan. Ay, buti na lang. Dito kasi sa kanan, dyan yung mga walang R F I D or walang load. Matik dyan, laging puno yung pila. Astig to, oh, parang may bike rack siya para sa motor. Yung itutulak mo na lang. Sana hindi sila nagagalit pag nagre-rev match ako. Yung iba kasing hindi pa familiar, yung hindi naka-handle na manual na motor or kotse. Akala nila pag nagre-rev match, binubombahan sila. Traffic pa exit oh. Ganda rin dito. Parang yung gitna, hinukay eh. <laughs> Hindi na naman nabasa. Ay, yun. Ah, yun. May mga nahuli. Kakalungkot. Buti na lang, good boy tayo.
Angas ng motor na yun ah. Ganda ng itsura. Parang cruiser type na futuristic. Naalala ko na tong daan na to. Daming traffic lights dito. Nakita ko yung Dunkin'. Natakam na naman ako mag-sandwich. Sa Pinas, Dunkin' na siya, no? Sa U S, Dunkin' Donuts pa rin nakikita ko eh. Pero ang na-enjoy ko sa Dunkin' ngayon, yung mga sandwich nila. Lalo na pag yung gamit na tinapay is yung croissant, yun yung itry nyo. <laughs> Nakakatawa yung mga ganun, yung mga chill lang. Tapos ina-enjoy lang yung mga nakakasalamuha sa kalye. Tayo-tayo na rin lang gumagamit ng kalye. Dapat wag na mag-road rage, road rage. Yung rage bait kasi, yun yung term na gagawin ng iba. Maglalatag lang yan ng topic. Kunwari, ah, riders versus ganito, ganyan. Maglalatag sila ng ganun para mainis ka. Yun, rage bait. Tapos pag kumoment ka na nun, may mga gagato. Tapos yung post na ganun, tatadta rin ng mga tao. Pansin ko yun sa ibang mga Facebook page, gagawin nila. Matagal na nilang alam na pwede ang big bike sa mga car slots. Pero gagawin yan, ilalatag niyan. Tapos hindi pa sa kanila yung content, hahanap yan ng mga magsasubmit kasi hindi naman sila gumagawa ng content talaga. May mga ganung page. Kaya huwag kayo masyadong paapekto sa mga rage bait. Masisira pa yung araw nyo. No? Sa mga nakakapanood ng mga videos ko, may mapapanood kayo na, na in-invite ako ng Facebook. Actually, marami kaming creators na in-invite ni Facebook. Isa rin yan sa diniscuss nila, yung rage baiting. Bawal yun. Kaya ngayon, pinipili ko na lang rin yung mga gusto kong content eh. Mga gusto kong panoorin, ganun. Dapat may spark of creativity, knowledge sharing, yun, yun yung mga in-encourage ni Facebook, ni YouTube. Hindi yung mga rage baiting, mga ganun. Kaya nga natutuwa ako sa mga content ni Boss Reed ngayon eh. Yung mga updates sa mga news. Kaya rin siguro kahit matagal na siya sa YouTube, okay pa rin. Existing pa rin siya. Relevant pa rin. Eto na. Sa Tagaytay, hindi mo na kailangan tignan yung mga signs eh. Mararamdaman mo sa katawan mo yung lamig eh. Eto kahit tirik yung araw, ang sarap ng lamig. Lapit na tayo sa katotohanan. Sana matapos itong kalyeng to, ang ganda oh. Pampamenos traffic. <laughs> Naku po, ayoko tong daanan. Tayo, gaming muna tayo. Lubak eh. Sarap na rin tumayo. Dumadaloy ulit yung dugo sa legs. Kaya importante rin yung mga stopover eh. Okay, dito na daw yun.
Ay teka, lumagpas yata ako. <laughs> Uy, astig to ah. Parang mga satellite, satellite antenna receiver. Ganda ng kalye nila dito. Pinapa-U-turn tayo pabalik. Sige. Eto oh. Parang futuristic thingy. Astig eh. Kailangan na natin dito lumiko habang may chance. Ah, dito. Sige guys, bihis na muna ako. Sir, dito ba yung Nenita's?
Nangita ko.
Ah, dito yun ah. Sige, sige. Thank you.
Kanan mo dyan, yung may kubo.
Oo. Ah, thank you, sir. Buwelo lang ako, tapos bihis. Kasi gutom na gutom na ako, tapos balikan ko kayo. Alright guys, ito ang ating kwarto. Ito yung mga gamit. Kasi may makasama rin ako. Ito yung C R. Okay siya. May hot shower na siya. Maluwag. Malinis. Let's go. Grabe, ang ganda rin ng kusina, oh. Kompleto. Tapos ang laki ng ref. Kung nakapamili na kayo, ganun. Ang galing nito eh. Pwedeng ito lang buksan mo. Or hilahin mo ito. Dito, spaghetti. Okay, kain muna guys. Ito pa. Okay. Pork chop. Let's go.
Alright guys, pauwi na tayo. Meron tayong nadatnan dito na bumaligtad na pick up. Grabe, nag-deploy na yung ano, airbag. Ano oras po nangyari?
Alas sais siyete ng umaga.
Ah, safe naman po yung ano, yung mga nakasakay.
Isa yung driver yung nakasakay, dinala ko sa, ako rin ang nagdala sa clinic. Kasi dito ang clinic, ang hospital.
Ah, buti mala buti malapit lang ho.
Oo. Uh, ni-review ko ang C C T V, nakita na nagsarili lang siya.
Wala nadamay ho.
Walang nadamay.
Salamat ho, buti naka-responde ho kayo kaagad.
Oo, dito area ko. Uh, uh, kasi barangay official ako dito.
Sige sir, salamat sa ano pag-share nung nangyari.
Okay, okay.
Sige, ingat ho kayo. Pagdating mo pa lang, alam ko na eh. <laughs> Nag, ano muna ako, Starbucks. Hindi muna tayo kape kasi nakarami na tayo ng kape. Nag ano muna ako. Mango dragon fruit lemonade. Masarap. Halo-halo. Itong mga pirasong to, mga mango yan eh. Tapos yung kulay parang pula. Ito, dragon fruit. Tapos parang lemonade yung drink. Masyado siyang matamis guys, kaya tutunawin nyo yung ice. Kaya ganun ginagawa ko para makarami. Tutunawin ko yung ice, tapos masarap pa rin. Grabe, ang dami mga rider dito. Oh. Iba't iba yung mga motor. Uy, may mga sports bike, cruiser, adventure. Okay guys, share ko sa inyo yung mga experience sa Nenita's. Yung mga what to bring, ano yung mga available na doon, tapos check-in time. Ang check-in time doon is three P M Tapos twelve noon yung check-out. Tapos meron dapat kayo mga toiletries, mga towels, mga uling para pag mag-iihaw kayo. Provided na yung mga spoon, fork, mga utensils, mga baso. Pero kami nag-paper plate na lang kami para wala nang huhugasan. Kung itatry nyo rin yung Nenita's, search nyo na lang sa Facebook. Nakita ko lang rin yun kasi nakita ko parang may video sila Zainab, nandun sila, nag-vacation din. Alright guys, this is the part where I end the video. Salamat for joining. Please like, share, subscribe, stay motivated, and keep on activating! Whoa! <laughs> Sumakto ulit may airplane.